Good morning, good morning, good morning mga kagukok. Eto, daydive na naman tayo. May nag-invite kasi sa atin isang spearo from Sibulan, si Bro John Paul Tuban. Salamat bro. Uh, gamit pala natin nga pana ngayon isang ating one hundred centimeter roller spear gun with live spear rubber and live spear shaft by Sir Bino Alquero. Ang gumawa pala nitong pana ay si Ruji Lozada. So all set? Ready na? Let's go! Dito, warm up dive muna tayo. Kasi ito yung parati nating ginagawa kapag nagda-dive tayo. Eh, nung malapit na ako dyan sa umabot sa ilalim, may nakita kong grouper. Ayun. Kaso, alanganin ang posisyon kahit nasa range na. So, hindi ko na lang tinira kasi pumasok sa bato. So, umahon na lang ako. Mag-ipon ng hangin para sa susunod na dive. Dito, ambush tayo. Ito pa rin yung spot kung saan nakita natin yung grouper. Pagkalapag ko dyan, gamit natin itong Magic Sounds, ang agukok. Kasi pero may lumapit. Ayun, zoom ko, ayun o. Ayun. Pagtira ko, tinamaan. Kaso, nakawala. Sayang. Isa pa lang yung mulmul or parrot fish mga kagukok. Sayang talaga. So, better luck next time na lang. Ito, sa drop na to, nag free fall tayo para makasave tayo ng hangin. Diyan may nakita kong mulmul dyan o parrot fish. Yan ang tinarget ko. Kaso, ang ilap, ayaw patira. So pagtingin ko dun sa unahan, may nakita ko isang isda. So ayan, i-zoom ko ah. Ayun, tira ko dyan, yun, sapol. Ito yung unang isda natin mga kagokok. Ano kayang klaseng isda to? Kung sinong may alam, paki-comment na lang. Thank you po. Uh, shoutout pala kay bro John Paul Tuban, yung nag-invite sa atin dito. At kay bro Jik Jik, yung dive buddy namin kanina. At sa ating mga master dyan, Lizardo Cotamora, uh, Frederick Isik, at si Douglas Jin. Sa aking pare, paring Gilbert Ramos, at sa aking dive buddy na si Trunk Rivera. Go, dive tayo next week. Uh, shoutout din pala kay Master Warren Adventure at si Ka Zero Spearfishing. Shoutout sa inyo mga master. Nandito ako sa lugar nyo ngayon. Uh, shoutout din pala kay Ruel Lausa at kay White Laro Vlog. Shoutout sa inyo mga bro. Kung sinong may alam sa pangalan to, local or English name, paki-comment na lang po. At sa drop na to mga kaagokok, uh, ambush tayo. Pagkalapag natin dyan, so ginamit na natin ang ating magic sounds, ang agukok.
Tapos tingin-tingin sa paligid. Doon sa unahan may nakita akong grupo ng mga mulmol o parrotfish, kaya nagdastik ako at nagkagukok. Kaso walang lumapit, so umahon na lang ako kasi medyo kapos tayo sa hangin. So ipon muna tayo ng hangin tapos balikan natin to. Eto, sa drop na to mga kagukok, uh, binalikan natin yung uh, spot kung saan nakikita tayo ng mga grupo ng mga mulmul o parrotfish. So pagkalapag ko dyan, uh, ginamit na natin yung ating magic sounds, ang, ang agukok. Tapos tingin-tingin sa paligid, may napansin akong mulmul dun sa unahan. So hindi, bali hindi ko na lang pinansin para lumapit talaga. Ayun, lumapit na talaga. So tinarget ko na. Ito ay zoom ko ah. Yan. Ayun o. Ayun. Ang ganda ng tama. So ito pala yung pangalawang isda natin mga kagukok. Mulmul o parrotfish. Ah, shoutout pala sa Bacong Spearo Team at saka sa B L S, Bacong Live Spearo Team. Hindi ko na kayo maisa-isa lahat. So shoutout pala sa grupo. Uh, shoutout pala kay bro Jaire Alanano, Jai Speargun, Happiness. At saka kay bro Son Olasiman at saka bro Bobex. Shoutout sa inyo mga bro. Eto, may nakita akong panapsapan o lefty. Tumago dyan sa maliit na corals. Kaya dinapaan ko. Nagdusting at nag-fish call para lumabas. Ayun, lumabas na yung maliit. Pero hinintay ko yung medyo malaki-laki. Hindi naman siya yung gaanong kalaki yan, pero good size na pang-ulam. Ayun, tinarget ko itong malaki. I-zoom ko ah. Yan. Diyan dyan oh. Tin tinira ko na dyan. Ayun, stone shot. Ito, ito pala yung pangatlong isda natin mga kagukok. Ah, panapsapan o lefty. Ah, recover ko pala yung shaft natin dito mga kagukok. Kasi nga, sinabi ko kanina, stone shot. Yan, stone shot na siya. Diyan, kinuha ko itong shaft. Ayun, buti na lang, medyo um, hindi matigas tong corals. Na spine shot lang pala yung isda mga kagukok. Yung bato pala yung na stone shot.
Dito, may nakita kong pakol o trigger fish dun sa unahan. Kaya ginapang ko. Diyan, dinandahan ko dyan. Diyan, ginapang ko dyan. Pagtingin ko, biglang nawala. Hindi ko namalayan, nasa gilid ko na pala. Yun o, ayun. Sayang. Ito lang pala yung huli natin ngayon mga kagokok. Uh, tatlong piraso lang. So goods na to, pang ulam. Uh, buti na lang medyo nakarecover na yung katawan natin. Nakakapag-ambush na tayo. So simple tip lang pala sa ating lahat mga kagokok. Pray bago mag-dive at pagkatapos natin mag-dive, uh, magpapasalamat tayo. May huli man o wala, magpapasalamat tayo sa Panginoon na safety ang ating dive at walang nangyari sa atin. So dive safe mga kagokok.